Ahas na tumitilaok? Narinig mo na ba? O maaaring nakakita ka na nga. Batid mo ba na hindi lamang manok ang maaaring tumilaok sapagkat maging ang hayop na ahas man ay may kakayahang ito ay isagawa? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay magugulat ka at mamamangha sapagkat baka ngayon mo lamang malalaman na mayroon din palang mga klase ng tunog na ang mga ahas ay kayang magawa, katulad nga ng pagtilaok. Ang ahas ay kabilang nga sa mga hayop na tahimik, di gaya ng aso na ito ay nagagawang gumawa ng napakalakas na tunog. Ang mga ahas ay tahimik lamang na namumuhay at maririnig mo lamang na ito ay humuhuni kung sila ay malagay sa alanganin. Mayroong siyam na klase ng tunog na nagagawa ang mga ahas, katulad ng hissing, rattling, buzzing, whistle at shrieking. Subalit napakahina din lamang ng mga ito at hindi mo nga masyadong maririnig. Ang mga huni ng ahas ay maaaring nagmumula sa kanilang buntot, sa biglaang paglobo ng kanilang leeg at sa mabilis na reflexes ng kanilang katawan. Isang defense mechanism ng mga ahas ang kanilang paghuni. Ito ay upang takutin o warningan ang iba pang kaaway na hayop. Subalit, narinig mo na ba ang ahas na may kakayahang tumilaok gaya ng manok? Marahil ay oo, kung kayo nga ay naninirahan sa mga liblib na probinsya. Isa ang kobra sa pinakakinatatakutang klase ng ahas, sapagkat nagagawa nga nitong mag-flare ng kanilang leeg sa tuwing makakaramdam sila ng panganib o kaya ay aatake. Dahilan upang lumawak ang kanilang mga vocal cord o mga lalamunan at makabuo nga ng kakaiba at natatanging tunog na animo nga ay tumitilaok na manok. At gayon din naman ang iba pang mga malalaking klase ng ahas na matatagpuan sa mga kagubatan. Kaya halika at pakinggang mabuti ang kanilang kakaibang tunog.
Kaya sa oras na makarinig ka nga ng animoy huni o tilaok ng manok sa gubat, ay magdalawang isip ka na, sapagkat baka ito ay isang ahas na. Ikaw, takot ka rin ba sa ahas? O baka nga, nakagat ka na rin nito? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Isang uri ng ibon? Dapat palang katakutan? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin natin ang kakaibang ibon na sadyang nakababahala kung iyong matanaw. Alamin ang kanilang hitsura, pinagmulan at ang kanilang natatanging tricks o kakayahan. Ang ibon na isang uri ng hayop na lumilipad at kadalasang nababalot nga ng mga balahibo. At ang mga uri nito na sobrang laki kesa sa natural o karaniwang sukat ay maaaring rare na o kinatatakutan. Halimbawa na nga nito ay ang mga agila, shoebill, stork, cinereous vulture, emu o kaya naman ay ostrich. Mga uri ng ibon na kadalasang hindi mainam na gawing alagang ibon o pet. Subalit hindi sila ang dapat mong katakutan, kundi ang mga ibong ito. Ang ibong tinatawag na martin. Popular din ito sa katawagang ababil. Mga mumunting ibon na kadalasang lumilipad ng magkakasama o grupo-grupo. Ang ababil o ang ibong ababil ay isang uri ng swallow na kadalasang naninirahan sa mga kuweba at mga tropikal na bansa. Lumalaki ang ibong ito mula labing walo hanggang dalawamput dalawang sentimetro at may bigat nga na hindi hihigit sa limampu't limang gramo. Madalas itong tawaging Purple Martin dahil animoy nagkukulay lila nga ang matingkad nitong itim na balahibo tuwing masisikatan ng araw o ng liwanag. At kung minsan naman ay may iba-ibang kulay din ito o batik sa bandang leegan.
Subalit bakit nga ba iniilagan o kinakatakutan ang mga mumunting ibong ito? Ito ay sapagkat sa bansang Yemen, mga taong limandaan at pitumpo, ang libu-libong mga kawal na mandirigma at ang mga daladala nilang elepante ay tinalo nga ng mga mumunting ibong ito. Ayon sa Sura one hundred five, iniligtas ng mga ibong ito ang Kaaba o ang bahay dalanginan o sambahan sa pamamagitan ng pagtatapon nito ng mga bato at tuyong putik buhat sa kalawakan o himpapawid patungo sa mga kalaban na tumalo sa libu-libong mandirigma. Nakakabilib, di ba? Ang bawat ibon anila ay may tangang tatlong bato sa kanilang paa at sa kanilang tuka, at iyon ang kanilang inilaglag sa mga kaaway. Kaya pinaniniwalaan ngang isa itong milagro ng may kapal. Sadyang mahiwaga ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Ano sa inyong palagay? Dapat nga bang katakutan ang mga ibong ito na ababil o dapat hangaan? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V. Dito yan sa Bhes T V. Dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong.